Isang batang vendor, paulit-ulit tinaboy. Sa mismong library, may event na babago sa lahat. Paano siya naging batang may akda na pinipilahan? Mabango ang papel at malamig ang hangin ng aircon. Nakahanay ang mga aklat sa mahabang estante at sa gitna may lamesang kahoy na may nakabukas na makapal na libro. Sa gilid nito, may bilugan lalagyan ng sampagita. At sa tabi, nakapatas ang mga kopya ng isang librong may larawan ng batang lalaki sa pabalat. Nakatayo ang batang iyon ngayon. Maputla ang mata sa luha, suot ang simpleng kremang polo. Hawak ang ballpen habang buong silid ay nakatingin. Sa likod niya, may staff na may mikropono, may mga bisitang naka-smart casual, may lolang nakaupo sa gitna at may mga batang nakaabang na parang sasalo ng bituin. Ito ang library na dati hindi siya pinapapasok. Bago ang slow clap at kamera, iba ang musika sa pintuan ng gusaling ito. Tuwing hapon noon, dumadating ang batang si Jiro bitbit ang maliit na basket ng sampagita. "Bili na po, pang-uwi lang ng bigas," nauusal niya sa mga pumapasok. Pero sa sandaling sumalampak ang kanyang tingin sa loob sa mga librong parang dagat, may boses na mabilis na pumipigil. "Boy, bawal dito ang nagtitinda!" Matalim na paalala ng librarian na si Miss Liza, nakayuko ang salamin. Hindi na tinitignan ng bata. "Kung magbebenta ka, sa labas." Doon, sa may bintana, doon umuupo si Jiro para sumilip ng mga pahina na hindi niya mahawaan. Isang gabi, habang kumukulog ang kalangitan, may lalaking nagwawalis sa labas ng library. "Halika rito," wika ni Tito Ben, ang janitor na may laging ngiting pagod. "Kung gusto mong magbasa, may mga sirang libro dito na pang-dispose na raw. Basahin mo muna bago ko itapon." Iyon ang unang gabing nakahawak si Jiro ng nobela na buo ang pahina. Inuwi niya ang mga lumang piraso ng kwento, tinapal ang butas gamit ang tape at sinulatan ang sarili niyang pangarap sa mga blankong pahina sa dulo. Sa bawat sampagitang mabenta, may kaunting barya siyang itinatabi, hindi lang para sa bigas, kundi para sa ballpen at notebook. Nagbago ang lakad ni Jiro sa mundo. Kapag maaga ang benta, kumakaway siya sa ilaw ng library habang nakaupo sa bangketa at sumusulat. Mga kwentong tungkol sa kalyeng may kabayanihan, sa tindera ng kutsinta na nagligtas ng pusa, sa batang nawala ng laruan pero nakahanap ng kaibigan sa waiting shed.
"Bakit ka nagsusulat?" tanong ng kalaro. "Para maintindihan ko yung sakit at para hindi ako sumuko." Isang araw, nagdaos ang lungsod ng Young Authors Contest. Nakita ni Jiro ang poster sa poste ng jeepney stop. Nakapunit at basa pero malinaw. Bukas sa lahat ng mag-aaral at kabataang mahilig magsulat. Walang tuition si Jiro, pero may kwento siya. Humiram siya ng lumang cellphone kay Tito Ben. Doon niya tinype ang kanyang mahabang kwento. Pinangalanan nitong Amoy Sampagita, tungkol sa batang tindero na paulit-ulit tinataboy sa library hanggang sa may nakabasa sa sinulatan niyang dingding. Ibinasa niya ito sa email ng contest gamit ang libreng wifi sa karinderya kapalit ng paglalagay ng mesa at pagsalok ng sabaw sa mga tinatilaok na customer. Lumipas ang ilang linggo na wala siyang balita hanggang sa isang hapon na maalon ang ulap, dumating ang tawag. "Si Jiro ba ito?" Malamig at pormal ang boses. "Ito ang City Library. Nanalo ka." Napahawak si Jiro sa basket ng sampagita na parang biglang nabawasan ang bigat ng mundo. "Nanalo po? Oo, at hindi lang yan. Pinili ng publisher na gawing librong pambata ang kwento mo. Gaganapin ang book launch sa library." Dumating ang araw. Inayos ang silid. Naglagay ng kurtinang kulay ube. Pinailawan ang stage area. Inihanda ang lamesang kahoy para sa book signing. Dinala ni Jiro ang isang maliit na bilao ng sampagita at maingat na inilapag sa lamesa, alaala ng saan siya nagsimula. Pumasok si Miss Liza, bitbit ang mikropono, may ngiting hindi niya alam kung paano isusuot. "Magandang hapon," sabi niya, medyo nanginginig. "Maligayang pagdating sa book launch ng pinakabatang may akda ng ating syudad."
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Sabay-sabay nating tunghayan ang sandaling ito. Lumapit si Jiro sa lamesa, tinapik ng publisher ang kanyang balikat at humalakhak ang crowd nang makita ang sariling mukha ni Jiro sa pabalat ng libro. "Speech!" sigaw ng isang bata sa likod. Nakatayo si Jiro, inikot ang tingin sa mga taong nakapila. May mga kapitbahay, may mga guro, may ilang estudyanteng minsan ay tumawa sa kanya sa labas. Napatingin siya kay Lola Tiden na nakaupo sa gitna, hawak ang rosaryo. "Anak," bulong ng lola, "isulat mo rin yung pasasalamat."
"Magandang hapon," panimula ni Jiro. Kalma ang boses pero mabigat sa gitna. "Nung una, dito ako tinaboy. Pero hindi ko ito kinalimutan. Ginawa ko siyang kwento." Napatingala si Miss Liza, bahagyang nalusaw ang pader sa mata. "Hindi ko po kayo kinukutya. Dahil sa totoo lang, salamat. Kung hindi niyo ako pinigil, baka hindi ko na inisip ang tanong na bakit ako gustong pumasok. At ang sagot, kasi gutom ako, hindi lang sa kanin, kundi sa kwento." Umugong ang palakpak. May lumapit na batang lalaki, bitbit ang lumang notebook. "Kuya, pirmahan mo to kahit hindi mo libro, gusto ko ring magsulat." Tumawa ang ilan pero ang ngiting iyon ang pinakatapat. "Sige," sagot ni Jiro, "pero may kondisyon. Una, basahin mo muna ang tao bago ang takip niya." Tumango ang bata, parang sumumpa sa lihim na pangako. Lumapit si Miss Liza na may hawak na sertipiko. "Jiro," sabi niya, humihingi ng lakas sa hangin. "Sa ngalan ng library, humihingi ako ng paumanhin sa mga araw na pinaghintay ka sa labas. Mula ngayon, maglalagay kami ng open reading hour para sa mga batang vendor. Walang bayad, walang uniform check. Salamat sa paalala." Nagdikit ang palad ng marami, hindi para pumalakpak, kundi bilang tahimik na pag-ayon. Isa-isa nang lumapit ang mga bisita para magpapirma. May tatay na may hawak na cellphone at halos hindi maiiwasang mag-video. May dalagitang kinikilabutan sa tuwa. May dalawang guro na nag-imbita kay Jiro na magsalita sa homeroom. Sa kaliwa, kinuha ni Tito Ben ang isang kopya, hinimas ang pabalat, parang balat ng sariling palad. "Anak, sakin mo unang pinabasa, pero hindi ko akala na sa buong lungsod mo ipapabasa." "Salamat, Tito. Kung walang magtatabi ng sirang libro, wala akong hawak ngayon."
Sa gitna ng kasiyahan, may kumaing yabang sa di kalayuan. Isang kabataang minsan ay tumatawa sa bintana. Si Randy. Lumapit siya, mukhang alaman, hawak ang hiram na libro ng library. "Boss," bulong niya, "pasensya na sa mga nakaraan. Pwede bang magtanong kung paano magsimula?" Bumuntong hininga si Jiro, walang halong puot. "Ganito lang," sabi niya, tinuro ang pulso. "Isulat mo kung ano ang kumakalabog dito. Tapos kahit ipahinto ka nila, huwag mong hayaang mapigtas." Nang matapos ang pila, hiniling ng host na pirmahan ni Jiro ang unang kopya para maging bahagi ng local author's shelf. Binukas niya ang libro sa unang pahina. Ang kamay niyang sanay humawak ng sampagita, ngayon ay pumipirma ng pangalan. Napuno ng luha ang gilid ng mata niya. "Para kay nanay, na nasa palengke ngayon at nagtitinda pa rin," bulong niya habang sinusulat. "Para kay Lola na nagdasal sa bawat pahina."
Para sa lahat ng tinaboy na may puwang dito. Nagsalin pa ng mga aral ang hapon. Pumirma ang library at publisher ng reading stipend para kay Jiro, pangpreno sa pagkagutom habang sinusulat ang susunod na libro. Naglagay ng donation box ang library. Magbigay ng lumang libro, magbigay ng bagong pag-asa. Inilabas ni Miss Liza ang isang ID na may lanyard. "Jiro," sabi niya, may ngiting natutunang magpakumbaba. "Ikaw na ang Junior Reading Ambassador. Gusto kitang makita tuwing Sabado dito. Magbasa ka sa mga batang vendor at utusan mo kami kung anong aklat ang dapat naming bilhin." Sa labas ng library, kumikislap na ang dilaw na ilaw ng poste. Hawak ni Jiro ang huling sampagita sa bilao. Lumapit ang batang babae na kanina pa nagtitipid ng tanong. "Kuya, ibebenta mo pa ba yan?" "Hindi na," sagot ni Jiro. "Ilalagay ko sa tabi ng libro. Para sa lahat ng makakabasa, may kasamang amoy ng pinanggalingan ko." Binigyan siya ng sandaling katahimikan ng buong silid. Nakita mo sa larawan ang batang may luha, nakangiting staff, mga bisitang nakatingin at sa lamesa ay nakabukas ang libro at bilo ng sampagita. Ito ang kwentong minsang isinulat sa bangketa at pinangarap sa labas ng bintana, ngayon ay nasa gitna na siya, hindi para magtinda, kundi para magpirma. At mula sa gabing iyon sa library na ito, may nakaipin na pahina na hindi na mabubura. Walang batang itataboy sa kaalaman, sapagkat minsan, ang batang vendor na tinanggihan ay siyang magbubukas ng pinto sa pamamagitan ng salitang matagal nang kulong sa kanyang dibdib.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Anong aral ang iyong napulot? I-comment mo sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits ulit bukas, kaya stay tuned!